Guys, welcome back to my vlog. So, <laughs> napakalamig kaya mag-bonnet tayo. Tatawid tayo dyan sa napakalawak na daanan. Woo! Shout out sa mga garden flowers. Oh, ang ganda ng background ko, guys. Okay? It's uh, past five o'clock in the afternoon. Ah, lastik. Ang lamig. So pagka dumadaan ka sa highway dito, doble ingat or triple para safe. Ano kaya mai-offer nila na lunch or dinner sa akin sa <laughs> restaurant na yun? Kasi alanganin eh, five P M na eh. Going to hapunan na eh. Buti na lang guys, tatlo-tatlo yung damit ko, bonnet at saka uh, dobleng uh, jacket. Oh my God, alamig. So for today's meal, kinakailangan ko may rice kasi kahapon uh, half price lang yung kinakain ko. Until now, wala pa akong rice. So dito guys, mga naglalaro rin sila dyan. Uh, pastime nila dahil uh, holiday or uh, weekends nila. Ang kalamitang nilalaro nila is football. Di yung tago-taguan or patintero. Kasi yun ang national uh, ano nila, game or play. So daan naman tayo dito sa maraming pigyon, kalapati. So, tinry ko guys itong uh, ghee rice tapos dry beef. Okay. So hugas naman ako ng kamay dahil magkakamay lang tayo. Alright? So guys, ito ang aking ulam. Oh. At maraming oil, hindi natin kakainin yan na marami. Ito daw beef ay may gata siya. May gata na beef. Mm, yan guys, meron silang vegetable and itong uh, beetroot. Tasty, masarap. So, fresh milk tsaka tea. Ah, sarap.
Ready.
রুটি কোন
Cinema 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 রোডে
হ্যাঁ, রুটি।
মঞ্জুর।
আমার wife.
Mm, thank you.
Ramzan.
I'm done. Oh, the rice hindi na ubos. So, katatapos ko lang guys dito sa mess house na hindi nakikita. So, ang ratings ko is eight over ten. Dahil masarap yung, ano, ewan ko kung anong style naman yun, ng dish ng North or Southwest India. Right? Joe, subscribe to YouTube channel, Dennis M T V. Follow my Facebook page, Dennis Sarmiento Mota!